Hello, Pisces, Pisces, Pisces. Ngayon ay isang makapangyarihang full moon. Panahon ng paglilinaw, ng pagbibitaw at ng pagpapalaya. So alamin natin kung anong gustong ipakita sa iyo ng universe, no? Kung anong gustong ipakita sa puso mo. And by the way, this is also a timeless reading na kung kailan mo panood ang video na ito is maaaring doon pa lamang makaresonate sa'yo. So, alamin na natin. Pisces, Pisces, Pisces. Ano ang naabot mo na o cycle na natapos na? Pride. Okay. No? I love myself and I see myself in everyone. Okay, no? Panahon na ngayon para mahalin mo yung sarili mo. Pride. Pride na sa matagal siguro na panahon is inuuna mo yung ibang tao, pangangailangan nila, sitwasyon nila, and even yung emotions, since Pisces is a water sign, maawain kayo, ganyan, or sensitive kayo sa mga bagay na, alam mo yon, pakitaan ka lang din ng tao, ng kanilang emotion is nararamdaman mo yung kanilang emotion, no? Na to the point na pati ikaw is nahuhulog na sa alon nila ng kung anong meron sila, no? So this time is tapos na yon, yung cycle na yon ng pagiging emotion mo, matatapos na ngayong full moon, no? Yung ganong emotion mo na mababalanse na yung pagkakaroon mo ng empathy, ng compassion, no? And ngayon is magkakaroon ng pride o yung pagmamahal mo sa sarili mo, no? Dahil yung pride na yon, no, yung pagmamahal mo na yun sa sarili na yon is marirealize mo na hindi yun, hindi yun ikinababa ng sarili mo or ikinasama mo, ganun, no? Yung pagkakaroon ng pride sa sarili mo. Pwede nga may mga time na malalaman mo, Pisces, is may magsasabi sa'yo na nagbago ka, ganyan, no? Pero hindi yun talaga ang totoo. I-evaluate mo yung sarili mo na kailangan mangyari yon, no? Dahil inuuna mo lang ngayon yung sarili mo dahil sa mahabang panahon, no, na lagi na lang ibang tao yung nauuna, no? Lagi na lang sarili mo yung nahuhuli, no? So ngayon is na malalaman mo ngayong full moon, Pisces, na yung pagmamahal sa ibang tao is dapat mauna yun sa sarili mo, no? Na bago mo alagaan yung sarili mo is unahin mo munang alagaan yung sarili mo, no? Kasi hindi ka magiging puno or Kung lagi na lang uunahin mo yung sarili mo. Kailangan punuin mo muna yung sarili mo, no? Yun, no? Kaya tapos na yung cycle mo na yun, no? Yung laging inuuna yung ibang tao, yung pagmamahal mo sa ibang tao. This time is sarili mo naman muna. So, to purpose, no? I know what I am here to do. So, yun nga, no? And this time is, alisin mo dito yung regret or yung self-doubt, no? No, kung bakit. Baka kasi may marinig ka dito eh, na parang yun nga, yung sinabi ko kanina, nagbago ka na, Pisces, ganon, no? Pero, lagi mong iisipin dito na na-serve nun yung purpose mo, yung higher calling mo, ganon, no, na totoo ba para sa'yo yun, yung mga pangyayaring ito, na inuna mo yung sarili mo at ano muna, i-less priority muna yung ibang tao, yung ikaw naman muna ngayon, no? Kasi, ano eh, ito yung dapat na ano sa'yo eh, na makita nila eh, no, na, or kaya ka namamanipula eh, Pisces. Kasi, lagi kang open and available, ganon, no? So, na-serve mo na yung purpose mo sa buhay nila. So, this time is ikaw naman, no? Yun. And malalaman mo na magaan yung decision mo na yun kapag masaya ka, no? Alam mo sa sarili mo na hindi ka masama, no? Kasi tapos na yung cycle na yun eh, ng pagtulong, no? Tapos na yun yung cycle ng pag-unawa, ng pagbibigay, no? Babalanse na dito yung pagtanggap naman, no? Kahit naman na hindi galing sa ibang tao, pero kung ikaw mismo sa sarili mo, yung paano mo alagaan yung sarili mo, yun, no? So, na-serve mo na, no? Dapat mo nang bitawan yung, ano, yung pagtatanong, no? Basta ang iisipin mo palagi is na-serve mo na yung purpose mo doon sa mga nakapaligid sa'yo. Tao man yan, sitwasyon, o yung bagay na yon, no? So, last message sa'yo ng full moon. Ano yung klaro, ano yung dapat klaro sa'yo ngayon, Pisces? Okay. Dapat maging klaro sa'yo yung totoo ka, yung authenticity, no? I can't always expect the truth from others, but I can expect it from myself, no? So, honesty, no? So, maging klaro sa'yo na kung nagsasabi sila ng totoo, is Sumasalamin lang yon ng kung ano sila, no? Hindi kung ano ikaw, no? Since full moon ngayon, yan yung power ng full moon eh, isa sa ano eh, power nitong full moon. Yung ipinapakita niyo, inilalabas niya yung totoong kulay or yung totoo doon sa isang sitwasyon, sa isang bagay o sa isang tao, no? So honesty, pagiging matapat, no? Kung nagiging prangka sa'yo yung tao, is sumasalamin lang nun kung ano sila, no? Kung chaos yung pinapalabas, yung binibitawan nilang sarili, salita nila sa iyo, hindi yun ikaw, no? In the first place is galing yun sa kaibuturan ng puso nila, kung ano yung nararamdaman nila or may conflict sa kalooban nila. And ikaw din, sa sarili mo is maging honest ka din, magkaroon ka ng authenticity sa sarili mo na ito ka. So, kailangan maging ito. So, ito ka. So, dapat na kailangan mo mahalin yung sarili mo. So, yun, ibigay mo yun para sa sarili mo, yung pagmamahal na yun. Maging honest ka. So, kailangan mo ng boundary. So, maging totoo ka. No, kailangan mo ng freedom, ng peace. No? So, kailangan mo ng boundary. So, maging totoo ka. No, kailangan mong umiwas. No? So, kailangan dito ng honesty, ng authenticity, yung totoo ka sa sarili mo. Kung ano yung hinihingi ng sarili mo, no? Kung anong hinihingi ng sinasabi ng iyong higher self, no? Ibigay mo yun, no? Sabi nga eh, pride, yung I love myself. Mahalin mo yung sarili mo ngayong full moon, no? O sa mga darating na araw. So, yun yung reading mo for this full moon. Ikaw pa rin ang may, paalala lang na ito isang gabay lamang. Ikaw pa rin ang may hawak ng iyong kapalaran. So, mag-iingat palagi. Thank you. Bye.